Open. Close. Sakit?
Opo.
Dito? Dito?
Hindi.
Wala. Okay. Open ka ulit. Close. Yan. Tignan mo yung buka ng bibig mo. Dumiretso na. Na, konti pa.
Hindi ko makita.
Ah, hindi mo nakikita. Okay. <laughs> Pahinga muna. Relax ka lang. Okay. Relax lang. Good. <laughs> Kabila. Dito. Relax yung shoulder. Okay. Connected din yan sa jaw. Cervical 1. So, lumambot na siya. Sakit? Nabawasan.
Nabawasan na.
Nabawasan siya.
Hindi na.
Ayan. Ibig sabihin, yung may naipit na nerve kanina. Na, bukod sa misalignment, naipit ako ng nerve. Nag-B-complex ka na. Mamaya, bili ka na. Vitamin B. B-complex. Tao. Vitamins lang. Sakit? Sakit ah? Pero kaya mo na.
Opo. Yung kanina, sobra eh.
Oo. Question. Yan naman. Ayan o. Kanina, paling na paling dito. Halata eh. Ayan. At least ngayon. Open mo nga. Close. Kamusta pakiramdam? Okay naman.
Nung ano kasi dito sa loob ng tenga ko, parang may nahihila.
May nahihila. Pag ina-open mo.
Nung Kanina, wala na.
Until now?
Yung ngipin ko na lang ngayon.
Wala na. Ngipin na lang ah. Sa wisdom tooth yan. Ngayon, pag okay ka na, pag wala ng pain, pabunot mo na. Pingot. <laughs> Ayan na. Oh, kahit pag tumat na ano ka eh. Oh, pantay. Magsalamin ka kasi hindi mo makita. <laughs> Ah. Huwag kang ngumiti. Huwag kang ngumiti. Oh, dire. <laughs> Kanina nakaganyan ka eh. Ayan.
<laughs> Ito kasi parang bumubukol na siya no.
Oo. Pag maghilamos ka, di ba naghilamos ka, ganun mo siya lagi. Tapos pababa.
Ako.
Pag ganun. Ito, lalo na to. Pag ganun, ha? Ganun naman siya. Yes, yung. Pero medyo, ano na siya eh. Hindi na siya tabingi talaga eh. Kanina sobrang tabingi. Okay? Good? Okay na. Sa likod, wala naman. Wala naman. Okay. Good.